Kumpiyansa si Senador Joseph Victor Ejercito na walang magiging problema sa makapangyarihang Commission on Appointment. Si dating Presidential Adviser on Peace, Reconciliation and Unity, Secretary Carlito Galvez Junior bilang kalihim ngayon ng Department of National Defense. Ayon kay Ejercito, bukod sa kanya, maraming mga miyembro ng Senado at ilang miyembro ng C A ang tiwala sa kakayahan ni Galvez base sa kanyang track record bilang dating sundalo, dating kalihim at dating vaccine czar ng kasagsagan ng hagupit ng pandemya sa bansa. Subalit may kahilingan ang senador sa pag-upo ng bagong kalihim ng D N D na si Galvez na dapat pagkasunduin o pag-isahin ang Armed Forces of the Philippines. Ayon kay Ejercito, isa ding hamon sa pag-upo ni Galvez ay ang issue sa implementasyon ng batas ukol sa tatlong taong fixed term sa mga top officials ng A F P. Sa tingin ni Ejercito, maganda naman ang intensyon ng batas upang maiwasan na ang revolving door policy kung saan nagtatalaga, nagpo-promote ng isang A F P official kahit pa maikling panahon na lang itong manunungkulan para lang mapagbigyan. Pero ayon kay J V, may ilan sa kanyang mga kasamang senador ang nagsabi na kailangan nilang amyendahan ang batas para ito'y maging katanggap-tanggap sa mga sundalo, lalo na sa mga masasagasaan ang kanilang promosyon. Ako, si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.